Si Santo Domingo de Guzman ang nagtatag ng Orden ng mga Dominikano o Order of Preachers OP ay nauugnay sa maraming mga himala at kwento ng pananampalataya na nagbibigay diin sa kanyang malalim na debosyon, kabanalan at misyon na ipalaganap ang Ebanghelyo sa pamamagitan ng pangangaral at pagtuturo. Ayon sa matagal ng tradisyong Katoliko, tinanggap ni Santo Domingo ang rosaryo mula sa Mahal na Birheng Maria bilang isang espiritual na sandata upang labanan ang maling pananampalatayang Albihense noong ika-13 siglo sa Europa. Ang mga salaysay na ibabahagi ko ngayong araw na hinango mula sa makasaysayang mga tala, talambuhay ng mga santo at tradisyon ng mga Dominikano ay nagbibigay diin sa kanyang espiritual na impluwensya at banal na pagtangkilik. Ngayong araw ay ihahatid ko sa inyo ang isang pangkalahatang ideya ng buhay, himala at mga kwento ng pananampalataya na iniuugnay kay Santo Domingo batay sa mga tradisyonal na mapagkukunan at mga ulat. Manatiling nakatutok at alamin ang mga detalye. Ngayong araw, ika-8 ng Agosto, ipagdiriwang natin ang kapistahan ni Santo Domingo de Guzman, ang tagapagtatag ng Orden ng mga Dominikano, at si Santo Domingo na ipinanganak noong 1170 sa Caleruega, Espanya, ay isang Kastilang maharlika at isang pari na nag-alay ng kanyang buhay sa pakikipaglaban sa erehiya o maling paniniwala. Partikular na ang Albihenseng erehiya sa katimugan ng Pransya. Itinatag niya ang Order of Preachers o ang Orden ng mga Mangangaral na kilala rin bilang Orden ng mga Dominikano noong 1216, 1216, upang itaguyod ang pangangaral, pagtatanggol sa pananampalataya. Ang araw ng kapistahan ay ginugunita ang kanyang buhay at pamana, at ito ay ginugunita sa pamamagitan ng mga espesyal na misa at pagdiriwang tulad ng ginaganap sa simbahan ng Santo Domingo sa Quezon City, kung saan nakatago ang isang siglong gulang na imahe niya na nakaligtas sa pangbobomba sa Maynila noong ikalawang digmaang pangdaigdig.
Bukod sa isang episodyo na naitampok ko na sa nakaraan, narito pa ang ilan. Isa sa pinakatanyag na himala ay nagsasangkot ng muling pagkabuhay ng isang binata na nagngangalang Napoleon, ang pamangkin ng isang Romanong maharlika, si Stephen Cardinal Orsini. Ayon sa tradisyon, namatay si Napoleon matapos mahulog mula sa isang kabayo. Si Santo Domingo na naantig sa kalungkutan ng pamilya ay taimtim nananalangin sa altar at ang bata ay himalang nabuhay muli. Ang himalang ito na malawakang iniulat sa mga unang talambuhay tulad ng kay Beato Jordan ng Saxony at Theodoric ng Apoldia ay nagpatibay sa reputasyong ni Santo Domingo para sa kabanalan. Sa panahon ng kakapusan sa monasteryo ng mga Dominikano sa Bologna, Italia, ang komunidad ay naharap sa gutom sa kawalan ng pagkain sa bahay. Inutusan ni Santo Domingo ang mga praile na magtipon sa hapag at magtiwala sa pangangalaga ng Diyos. Habang sila ay nakaupo, ang mga anghel na mahimalang naglagay ng kanilang mga pangangailangan. Binibigyan diin ng kwentong ito ang pagtitiwala ni Santo Domingo sa banal na probisyon at ang kanyang pamumuno sa pagpapatibay ng pananampalataya sa kanyang mga tagasunod. Habang naglalakbay upang mangaral laban sa maling pananampalataya ng mga Albihense sa Timog Pransya, kinailangan ni Santo Domingo na tumawid sa isang umaapaw na ilog. Ayon sa tradisyon, gumawa siya ng tanda ng krus at ang tubig ay nahati o humupa na nagpahintulot sa kanya na tumawid ng ligtas. Ang himalang ito ay madalas na binabanggit bilang tanda ng proteksyon ng Diyos sa misyon ni Santo Domingo. Maraming mga salaysay na naglalarawan kay Santo Domingo na nagpapagaling ng may sakit sa pamamagitan ng pananalangin. Halimbawa, sinasabing pinagaling niya ang isang babaeng dumaranas ng matinding karamdaman sa Franjou, Pransya sa pamamagitan ng pagdarasal para sa kanya at paghingi ng awa ng Diyos. Ang gayong mga pagpapagaling ay nakita bilang katibayan ng kanyang pagiging malapit sa Diyos at ang kanyang tungkulin bilang isang daluyan ng banal na biyaya.
Isa sa pinakamatatag na kwentong nauugnay kay Santo Domingo ay ang pagtanggap niya ng rosaryo mula kay Mahal na Birheng Maria. Ayon sa tradisyong Dominikano, noong 1214, 1214, habang nagdarasal si Santo Domingo sa isang kapilya sa Prouille, Pransya, nagpakita sa kanya ang Mahal na Birhen at binigyan siya ng rosaryo bilang kasangkapan upang labanan ang maling pananampalataya ng mga Albihense. Inutusan niya siya na ipangaral ang rosaryo bilang isang paraan ng pagninilay-nilay na panalangin upang akayin ang mga kaluluwa kay Kristo. Nananatili itong pundasyon ng espiritualidad ng mga Dominikano at debosyon sa rosaryo. Sa panahon ng pampublikong pagtatalo laban sa mga Albihense sa Fanjeaux, isinumite ni Santo Domingo at ng kanyang mga kalaban ang kanilang mga sinulat sa isang paglilitis sa pamamagitan ng apoy upang matukoy kung kaninong mga turo ang totoo. Ayon sa tradisyon, ang mga tekstong Albihense ay natupok ng apoy, habang ang mga sinulat ni Santo Domingo ay mahimalang nanatiling buo at lumutang pa sa ere. Ang kaganapang ito ay sinasabing nagpabalik loob sa maraming manonood sa Katolisismo at nagpalakas sa misyon ni Santo Domingo laban sa maling pananampalataya. Si Santo Domingo ay nakilala sa kanyang mga komprontasyon sa mga puwersa ng demonyo, partikular sa panahon ng kanyang misyon na hikayating magbalik loob ang mga Albihense. Sa isang salaysay, pinalayas niya ang mga demonyo mula sa isang simbahan sa pamamagitan ng pagdarasal at paggawa ng tanda ng krus na nagpapakita ng kanyang espiritual na otoridad at pananampalataya sa kapangyarihan ni Kristo laban sa kasamaan. Ang buhay ni Santo Domingo ay minarkahan ng walang pagod na pangangaral at pagtuturo kahit nasa harap ng puot. Naglakbay siya sa pamamagitan ng paglalakad sa katimugang Pransya, nakipag-ugnayan sa mga erehe at ang mga Katoliko. Madalas na nagtiis ng mga paghihirap tulad ng gutom, pagkahapo at pag-uusig. Ang kanyang pagsusumikap sa pangangaral ng katotohanan sa kabila ng pagsalungat at oposisyon sa kanya ay isang patunay ng kanyang pananampalataya at dedikasyon sa pagtawag ng Diyos. Sa inspirasyon ng kanyang misyon na labanan ang maling pananampalataya sa pamamagitan ng edukasyon at pangangaral, itinatag ni Santo Domingo ang Orden ng Pangangaral o Order of Preachers, OP, na inaprubahan ng Santo Papa. Ang kanyang pananaw ay lumikha ng isang relihiyosong orden na nakatuon sa pag-aaral, pananalangin at pangangaral para sa kaligtasan ng mga kaluluwa. Ang pagkilos na ito ng pananampalataya sa plano ng Diyos ay humantong sa pagtatatag ng isa sa pinaka-maimpluwensyang orden ng relihiyon sa simbahang Katoliko. Nakilala si Santo Domingo sa kanyang matinding pananalangin, mga gawaing asetiko. Madalas siyang gumugol ng buong gabi sa pananalangin, umiiyak para sa mga makasalanan at namagitan para sa kaligtasan ng mga kaluluwa. Inilarawan ng mga manunulat ng kanyang buhay ang paghagupit niya sa kanyang sarili bilang isang gawain ng penitensya na nag-aalok ng kanyang mga pagdurusa para sa pagbabagong loob ng mga erehe at pagpapabanal ng simbahan. Ang mga gawaing ito ng pananampalataya ay masasalamin sa kanyang malalim na pagmamahal sa Diyos at sa sangkatauhan. Ayon sa tradisyon, minsan ay nagkaroon ng pangitain si Santo Domingo kung saan nakita niya ang kanyang sarili at si San Francisco de Asis na nakatayo sa harap ni Kristo. Iniharap sila ng Birheng Maria sa kanyang anak bilang mga instrumento ng plano ng Diyos para sa pagpapanibago ng simbahan. Ang pangitaing ito ay nagpalakas sa pasya ni Santo Domingo na magpatuloy sa kanyang misyon at pinagtibay ang mga magkatuwang na papel ng mga Dominikano at Fransiskano. Bagamat ang mga pagsasalaysay o ulat ay maaaring naglalamang ng mga alamat na elemento, ang mga ito ay nagpapakita ng malalim na debosyon kay Santo Domingo at mga espiritual na epekto ng kanyang buhay. Binibigyang diin ng Orden ng mga Dominikano na ang mga kwentong ito ay tumutukoy sa biyaya ng Diyos na gumagana sa pamamagitan ng pananampalataya at misyon ni Santo Domingo. Binibigyang diin ng mga himala at kwento ng pananampalataya ni Santo Domingo ang kanyang tungkulin bilang mangangaral, guro at tagapamagitan. Ang kanyang debosyon sa katotohanan, pagkakawang gawa at ang kaligtasan ng mga kaluluwa ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa orden ng mga Dominikano at mga Katoliko sa buong mundo. Ang rosaryo sa partikular ay nananatiling isang pangmatagalang pamana kung saan milyong-milyong nagdarasal nito araw-araw bilang resulta ng pagtaguyod ni Santo Domingo sa debosyon na ito.